Talbos ng kamoteng puti. Ang tataba ng dahon niya, no? Ma, bago ba to?
Hmm. Hmm, unang harvest.
Unang harvest?
Oo.
Oh, ang tataba ng dahon niya. Tapos ano?
Ito class B, o class A.
Class A.
Hmm, class class yung class B yung ano dito, yung dati.
Ito po yung Class A na.
Yung gumagapang na mahahaba.
Wow, oh, di ba? Ang kapal niya, oh. Gaganda ng dahon niya, guys, oh. Walang ano, walang, anong tawag nito? Malinis yung pagkaano niya. <clears throat> Unang harvest yan. Katabi lang yan siya ng, ito, ng kulay pula na talbos. Class A din to siya. Yon, Class A din siya. Tapos dito banda sa side na to, na kinunan ko ay Class B at saka Class C yan siya. Tapos guys, pag <clears throat> yung Class A kasi medyo maselan yan siya, kaya tignan nyo. Yung iba nagkakasakit. May sakit siya na yung para siyang natutuyot. Yan. So, kailangan yan siyang tanggalin talaga hanggang ugat kasi nakakahawa yan siya, mahahawa niyan lahat. O tingnan mo yung nahawa niya, yan na siya. Kaya nakahiwalay ito yung Class A dito. Kasi dito, wala pang ano, hindi pa siya nag, hindi siya nagkakasakit. Dito kasi guys, nagkasakit na oh. Makikita ninyo, 'di ba? Parang nagtauban yung kanyang mga dahon. So, dito sa taas, yung Class A na kulay puti at saka Class A na kulay pula. So, yan yung update ko sa talbos ng kamote nila mama. Bye!